Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Oh. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. We, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. It doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, painga mo to ah. The... Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako, pilit ako. Pilit abutin aabutin kahit alam ko na malayo. Kahit na alam ko na ako ay bata kong tawa pag kung magbago kung ikay magiging akin at magiging sa tin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita huwag ka nang umasa pang seseryosohin ka ni Densho mas bagay tayo doon to totoo to wala tong biro walang halong pang bubola ubus na rin ang boka para kang ring swak na swak ako ang bola lolokohin ka lang niya marami yung ibang babae sana sa puso mo mahal Akala lang ang lalaki Ikaw ang pangarap Ikaw ang anghel ko Parang batang ama Ako yata si anghelito Na no, ba? Diba? Alam mo ikaw lang ha Okay na sana eh Kaso lang sablay pa rin huh? Yabang neto Tignan lang natin Tuturuan kita kung paano magrap ha ka na naman Ano yung sinasabi mo sa lyrics mo Magbabago magbabago Anong magbabago sa'yo? Anyo? Ano ka ang paano magpasagot ng babae? Sus! Ang dami mong sinasabi. Alam kong kaya mo lang pasagutin lalaki. Weh! bata, batuta, huwag ka umasa pa Na makuha ang babae na sa'kin nagpasaya At nagbibigay sa'kin akin nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa'kin sumama, huwag kang magpa-apekto Dun sa bata na uhugin, wala namang palasyo Sa'kin sa ka lang giginhawa, sa akin kasasaya Ang tunay na pag-ibig sa'kin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat, pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di ka lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa Daman ang kanta mo Puro pang bugola. Wala namang kwenta Sus, ikaw nga nang bubola Wala namang pera Teka, bali yung lyrics mo For your information Tuloy na to, no? May English English ka pa Wala ka naman sa tono Ah basta Magiging sa akin siya Pag nagpalibyo siya sa'yo Kulang pa yung naipon mo sa alkan siya Sakto yun Nagulog kaya ako kanina ng lima San ba kayo date Sa lugawan Wag kang maniwala dyan, veterano yan sa babae Kesa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa'kin, sa di siya sa'yo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka ka pang bata Wag ka umepal pa, mapapasagot ko na siya Magdipon ka na lang toto'y punuin ang alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake diskartiko ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata wag ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Talakas ako na loob ko Iligawan ko na siya, baka maulaan pa Tanga ka pala shota ako na nga siya eh mo pa? Kung ang asawa ka na agawin, shota pa kaya? Basta ligawan mo na lang, tignan natin. Kumigil nga kayong dalawa, kung na kayong mag-away, sensya na, kasi may BF na ako. <laughs> di ko pa nililigawan na bastard na ako. Oh, bakit di ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Di mo ba lang yung sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naintindihan mo? Asus, mga pangarap mo!